D X D C Radyoman Report.
Nagpasidaan ang Land Franchising and Regulatory Board kun L T F R B Region eleven sa mga Public Utility Vehicle kun P U V driver o operator nga mosalmot sa transport strike. Sa interview sa D X D C R M N Davao kang Engineer Marie Jean Jaralba, L T F R B eleven Administrative Officer, nagpahimangno kini nga ilawom sa Memorandum Circular Number twenty eleven dash zero zero four o No Strike Policy sa P U V operators, bawal ang tigil pasada silbing protesta sa mga aksyon sa gobyerno. Matod ni Jaralba, isyuhan og show cause order ug imbestigahan ang mga moapil sa transport strike ug rally.
Any P U V drivers are not allowed to uh, conduct rally or moapil sa rally kay uh, ilaha manggungog pa ang ilahang uh, mando is mag-serve sa mga pasahero.
Sigon niini, sukad niadtong Biyernes nila nga monitoring, normal ang biyahe sa mga jeep sa Davao Region. Gideploy ang mga tao sa L T F R B eleven aron magmonitor karong adlaw sa mga kadalanan. Sa pikas bahin, sumala ni Larry Argilles, presidente sa Pinagkaisang Samahan ng mga Tsuper at Operators Nationwide kun Piston Davao President, nga mopahigayon sila og solidarity rally sa Freedom Park karong buntag sa pagpakitag suporta sa pagsupak sa P U V Modernization Program ug pagpugong sa pag-phase out sa mga traditional jeepneys. Dili usab nila pugson ang mga driver ug operators nga mosalmot sa lihok protesta. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Amy Genita, Tatak R M N.
Tatak R M N.